Hi guys! Welcome back to our channel. Yan, mag-unboxing tayo guys. Namili kami kanina. Okay guys, namili kami ng hanger. Yan. Nagbili kami ng hanger kasi mura lang guys. Tapos, bumili din kami ng ito, plancha kasi hindi ko mahanap kung nasaan yung plancha namin. Tapos yung baby ko, nakikisamang mag-unboxing na rin guys. Ayan guys, mayroon siyang lagayan ng tubig. Tapos eto, mayroon din siyang ano. Tapos, ayan. Ito na siya. Kulay blue. Ayan. Anko ang tawag niya. Tapos, bumili rin kami ng mouse kasi sira na yung aking mouse guys. Wait lang na. Wait, wait. Ayan, ang cute pala. Ayan guys, oh, ang cute. Wireless slim mouse. Ayan. Tapos, bumili kami ng brush. Ayan. Para makapagkudkod ng ano, paa. Ayan, may pangkuskus din. Bili din kami ng mga ano. Mura lang to guys. Mama, can you give me that? Tapos itong box, binili din namin para lagayan ng laruan ni baby. Tapos ayan guys. Ito yung kanyang laruan. Luto-lutuan. Ito yung pinili niya guys, ni baby. Umiiyak na siya.
What's today?
Gusto niyang kunin.
Sunday.
Kaya ayan. Ayan. Come on, nak. Oh. This is your toys.
Come on, play. Yan, iyong meron siyang kawali. Can you turn off that one?
Was that on the right then?
Tapos, ayan guys, meron din siyang ganyan. Lagayan ng food. Ayan. Tapos meron din siyang sandok. Anak, oh. Ayan. Unbox na natin yon. Tapos ito naman, unbox din natin ito. Ito guys, yung egg. Itlog. Ayan guys, oh, naglalaro na yung si baby. Ayan. Ay, ang ganda. Ayan, may apat na siyang egg guys. Ayan. Dito ka na ng itlog na. Ayan. May itlog ka na. Tapos, buksan naman natin ngayon ito. Fruits. Ayan, fruits. Wow! Ayan, mayroon siyang kutsilyo guys na maliit. Tapos, ito yung kanyang sangkalan. Tapos, ito yung kanyang watermelon. Ayan. Tapos, ito na yung kanyang saging. Meron na siyang pear. Meron na siyang apple. Ayan, meron na siyang kiwi. Ayan. Mayroon siyang bagong laruan. Tapos meron pa guys, itong ano. Ayan, bumili ako kasi naiwan ko sa Pilipinas yung aking tripod na maliit.
Ayan, ang cute pala niya. Ayan guys, oh, ang cute. Ang cute niya. Ang cute cute. Napakaliit. Ayan. Tapos, ilagay lang dyan. Ayan. Ayan. Ito pala yung pang ano niya guys. Oh. Pag-adjust, adjust. Ayan. Cute pala. Pwede rin i-adjust dito. Unclip lang yun. Unclip. Ayan. Unclip mo doon. Tapos magiging mahaba na siya. Dalawa pa yan guys. Oh. Ang haba na. Oh, magiging mahaba siya. Ayan. Ayan. Tapos kung gusto mong i-ano, oh, sarado lang ganyan. Ayan na, okay na. Ayan. Okay guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye. Ayan guys, oh, happy na yung aking baby. May bago na siyang laruan.